Una po sa lahat, ah, kamusta po yung mga paninda natin bulaklak ngayon? Marami na po ba nabili?
Wala pa po masyado, pero okay naman po. May mga customer naman po pumupunta.
Ano po ba? Inaasahan po ba natin mas dadami pa mamaya o hanggang bukas?
Dami pa po yan hanggang bukas, lalo na po hanggang ados.
Ano ba yung ano? Uh, kunwari, pupunta ako sa puntod ng magulang ko o sa lola at lolo ko, ano yung masasuggest mo sa akin mabiling bulaklak para sa kanila?
Ito po yung puti. Ito po yung mas mabili sa amin.
Ano
Tsaka ito po. Ito po yung mas mabiling mabenta sa amin, mas mabili pong pinipili.
ano ba ang tawag dyan?
White rose po yung tawag dito. Ito po orchids.
Orchid. Magkano yung sa orchids eh?
forty po. Pag tinawaran po, tatlo one hundred.
forty ang isa.
Ganun. Hanggang sa may mabili po.
Hmm. Tapos, nakita ko yung iba, parang nakaano dito, no? Ang tawag dito, nakabande ba tawag dyan?
Ay, yung mga nakabaso-baso po. Ito po, tig two hundred po yan. Ito tag one hundred po.
Mm-hmm.
Ang tanging mabenta po yung ayun. Lahat naman po siya mabenta, pero mas pinipili po yung orchid.
two hundred yung malaking uh, nasa baso.
Ito po. Tapos ito po, one hundred.
one hundred lang.
Ito po, three hundred yung nakabasket.
Ah, okay. Tapos yung iba naman po, yung mga kandila po ninyo dito.
Kandila po, yun po sa taas, one hundred, fifty, one eighty, one fifty, thirty, tapos forty po. Ito rin po, thirty.
Kumusta naman? Ano ba ito? Mas mahal ba ito kumpara last year o ganun pa rin? Wala namang pinagbago.
Same lang naman po, wala naman pong pinagbago.
Walang pinagbago. Walang pinagbago.
Mas tumaas lang po yung bulaklak. Yung presyo ng bulaklak sa binibilhan ko talaga.
Pati yung pagtingin, wala din pinagbago.
Opo.
<laughs> Sige ba?
<laughs>
Ano ba pa pangalan po ninyo?
Chacha po.
Chacha Esguerra.
Esguerra. Yes po.
Maraming salamat.
Sige po.